Paano ko tinuturuan si Dalyell? Madalas akong nagpe-prepare ng mga activities na akma sa kakayahan niya bago ko siya bigyan ng activity para sa grade level niya. Ang lesson namin ay nouns, kaya pinagamit ko yung mga activities na pinagawa ko sa kanya last year at para makita ko rin kung natatandaan pa ba niya yung lesson. Kapag nakita ko na madami pa siyang mali ay ipapaulit ko yung same worksheet sa kanya kinabukasan. Kapag nakita kong nasa at least 90% na yung score niya, ipapagawa ko na sa kanya yung next level na worksheet. Nag-start kami sa pang-kinder level na activity, kaya pang grades 1 to 2 yung next na ipapagawa ko sa kanya. Last year, nung ipagawa ko sa kanya ang ganitong activity ay nahirapan siya kapag walang picture sa tabi ng pangalan. Kaya noong pinasagutan ko ito ay hindi ako nag-expect na masasagutan niya lahat ng tama. Una kong pinalista sa kanya yung pangalan ng mga animals, pagkatapos ay yung mga things. Tapos place yung pinasunod kong pinagawa sa kanya. Nagulat ako na alam niya yung mga lugar na nakalagay, lalo na sa ibang bansa yung mga choices. Huli kong pinagawa yung person dahil proper nouns yung mga nakalagay na pangalan. At dahil visual learner si Dalyell, kaya maliban sa mga worksheets ay naghahanap din ako ng mga short video clips na kadalasan ay may songs at online games para maituro ang isang lesson sa kanya.